Hello everyone! Magandang araw at ipapakilala ko nga sa inyo kung sino na si Star ngayon. At si Star nga po pala ay nakuha ko dito malapit sa clinic. Matagal na rin po akong hindi nakapag-voice voice over ha. Kasi nga po napaka-busy kong tao dito sa clinic at wala na rin po akong panahon mag voice over. So ito na. Ito na nga pala ngayon si Star na masarap matulog. At ito po ay ah... Uh, mga playback na mga binidyohan ko si Star nung mula po nung dumating siya hanggang ngayon. Ang masasabi ko is ang laki na ng na-improvement ni Star mula nung kinuha ko po siya dun sa labas ng clinic. Unang-una na nakikita nyo dun sa video, siya po ay isang mutain at kung sino po ang nakapalo kay Star ay malalaman nyo kung paano ko siya uh, pinagaling, pina... sinasama kung saan-saan. Sinasama ko po si Star sa pag-uwi sa Valenzuela. Sinasama ko po si Star kung saan man kami pumupunta. Halimbawa, pumunta po ako ng simbahan, nagsimba po kami, pumupunta rin po kami ni Star sa palengke. Yung mga iba po na yon ay hindi ko na po ina-upload. Si Star po ay laking uh, Malolos branch ng Royal Skin Aesthetic at talagang parang pag-aari na niya ang Royal Charot. Anyway, kalagi ko nga siya dito kasama at nakakatuwa naman ng batang ito at talagang napakabibong pusa. Hindi ko nga akalain noon na si Star ay mapapalapit talaga sa loob ko. Si Star po kasi ang kasama-sama ko dito sa clinic. Si Star din po yung naghahawi ng kalungkutan ko dito. Tingnan nyo naman po ang style niya. Di sa akin talaga natutulog siya. Tapos, ngayon, inalagaan ko po siya, pinapakain, talagang ginagatas. Yung mga iba pong mga video ay hindi ko na po na-upload or hindi ko na po siya nabibidyohan sa habang siya ay kumakain. Si Star po talaga ay talagang minahal din po ng mga tao dito sa clinic. Pinagbakasyon ko nga po pala si Star kasi po ako po nung panahon na po na ito, ako po ay naoperahan. Yes po, naoperahan po ako sa matres, kaya agad po na pinakuha ko po ito kay Tito Nonoy at ilang araw po siyang nasa bahay sa Valenzuela. At happy-happy naman siya kasi hindi na siya solo sa, dito sa clinic. Sa clinic lang po kasi siya ng ilang araw, halos tatlong araw lang po siyang nasa clinic at pinapakain lang po ng katrabaho ko. Ito nga si ate niya, Angel, ay talagang tuwan-tuwa at dito pa talaga si Star natutulog at feeling baby talaga si Star. Imagine niyo dyan pa siya natutulog habang nasa ospital ako at nagpapagaling sa ospital.
Bawat video nga ni Ate Angel ay sinisend sa akin at sabi ko para sa mga pusa ko at sa aking anak at sa aking pamilya ako po'y magpapalakas sa ospital. Sa hindi nyo nga po nga tinatanong, ako po ay may eleven cat pa po sa bahay. At si, si Star po ay pang dose na pusa namin. May mga pusa na rin po akong namatay, ngunit ito po ay talagang maliliit at akala ko nga po katulad si Star ay hindi na rin katulad ni Star ang ganong kalalaking mga pusa na siguro si Star po ay naagapan ko sa kanyang kondisyon. Yun pala ay yung mga pusa ko na nawala ay dahil po ay nagkaroon ng infection. Si Star po ay nagkaroon ng infection sa, hindi ko po alam, sa bituka ata yun. Kasi po may lumalabas sa kanyang, ano, alam nyo na yun. Yan, siguro nagkaroon siya ng U T I. So, and kinontinue ko po ang pagpapainom ng dextrose powder. Tapos, ah, ah, yun lang po yung pinainom ko. Tapos, naglalagay po ako ng Vetracin. Konting-konti lang po na amount. Ayun. Yun po yung nakagaling kay Star. Talagang sobra pong hindi ko po siya sinukawan. Akala ko po mamamatay na. Halos nagkahika rin po si Star. Bumili rin po ako ng nebulizer niya. Hanggang hindi naman po siya natatakot. Gusto talaga niya pong mag-nebulizer. Sa totoo lang. Nung dumating nga ng time na talagang hinihika na siya, uh, sabi ko, give up na ba si Star? I-give up ko na ba siya? Mamam- kung mamamatay man, tanggap ko na. Then, nung mangyari po yung time na yon, sabi ko, nanghihina na si Star, ayaw niya na kumain. Nung sabi ko, hindi, pwedeng hindi ako sumuka. Sabi ko nga dun sa katrabaho ko, ah, gagawin ko yung best ko para kay Star. Sabi ko, makabawi lang ako at makarecover lang ako sa operasyon ko, ay gagawin ko sa kanya. Hanggang po, ah, hinalagaan ko po na mabuti. Tingnan nyo naman ang, bit, ang kanyang tiyan ay hindi na lumiit, lumaki. Hanggang bin-, binulati ko po si Star. Hang, tapos, pagbulati ko po ay hindi ko muna po siya pinapakain ng marami. Uh, dinayet ko po si Star. At ngayon, utay-utay, ito na si Star. Medyo malaki-laki na po. Ayan, nagsimba po kami niya ni Star. At kami ay nagpapasalamat sa Diyos na binibigyan niya kami ng lakas ng katawan at araw-araw. Kat siya po talaga ang alarm clock ko pag umaga. Tingnan nyo naman. 'Di ba? Pag umaga, gusto niya naka ano na, naka Nagbibideo call na, binibideo na siya. Ayan, feeling niya, baby siya. Maliit na maliit pa po siya dito. Tignan nyo. Makikita nyo po sa last na video namin ay talagang napakalaki ng pagbabago ni Star. At sobrang nakaka-proud kasi uh, ang Diyos talaga ay lagi kang gagabayan ng Diyos kung talagang maganda yung adhikain mo sa mga animals. Uh, thank you so much sa support ninyo po sa uh, Joy and Mingming Vlogs. And then thank you so much din po sa mga sending star namin. Labis ang aming pasasalamat po. Ngayon po, ito na po ang inyong star. Malaki na po at napakabibot, napakalusog. At talagang sobra. Hindi ka papatulugin paggabi. At kasama-kasama ko rin siya sa pagduduty dito sa clinic. Umaga, hapon, gabi ko siya kasama. Siya din ang nagbibigay ng aking, sa akin ng mga client, nakakatuwa. Pag yan ay naghilamos na sigurado. So good, madami kaming bisita. Yan din ang alarm clock talaga sa umaga na hindi ko malilimutan. Yan, nasa uluhan lagi. Ang mga pusa nyo ba ay mahihilig sa uluhan? Ay napakaganda nito. Kung ganoon ay laging nasa uluhan ang inyong mga alaga. Ayun lang, at hanggang dito na lang po ang aming vlog ni, ni Star. Hanggang sa muli po. Maraming salamat.